Tahimik ang baryo ng San Roque, isang baryong halos malimutan na ng panahon. Sa araw, payapa, puno ng tawanan at amoy ng bagong ani. Pero kapag lumubog na ang araw, nag-iiba ang hangin. Parang may dalang babala. Sinasabi ng matatanda doon na may mga nilalang daw na hindi dapat banggitin kapag bilog ang buwan. Dahil kapag tinawag mo sila, siguradong makikinig sila at baka ito'y iyong pagsisihan. Sa pinakadulong bahagi ng baryo, nakatira si Melinda kasama ang kanyang anak na si Nena. Mag-ina lang silang dalawa na nakatira sa bahay. Mula nang mawala ang asawa ni Melinda, ilang buwan na ang nakalilipas. Hindi mawari ni Melinda kung bakit ito nawala, nang ganun-ganon na lang. Galit na galit naman ang kaibigan at kapitbahay niyang si Rosa sa kanya dahil tila may pagmamahal pa rin na naiiwan si Melinda sa asawa niya. Gayong nakita mismo ng kanyang dalawang mata kung paano tumakas at iniwan ng asawa ni Melinda ang mag-ina niya. Iniwan siyang buntis nito at ilang araw na lang ilalabas na niya ang kanyang pangalawang anak. Salamat na lang sa suporta ng kanyang kaibigan na si Rosa at nakakayanan nilang mag-ina ang mabibigat nilang problema. Pero hindi lang problema ang iniisip ni Melinda dahil bawat gabi, napapansin niyang parang may nakatingin sa kanila mula sa dilim. Isang gabi, habang kumakain sila, napansin ni Nena na malamig ang hangin. Masyadong tahimik, wala man lang tumatahol na aso, ni hindi marinig ang mga kuliglig. Sa halip, may mahinang tunog na tila nagmula sa labas, parang kaluskos, tapos susundan ng marahang tunog o pagaspas ng isang malaking ibon na di mo mawari. Napatingin si Melinda sa bintana. Bilog ang buwan. Maliwanag. Pero sa gitna ng liwanag na iyon, may kahindik-hindik na nangyari. May aninong biglang dumaan sa liwanag nito. Mabilis at parang isang malaking ibon. Kinabukasan, kumalat sa baryo ang balita. Nilapa raw ang mga alagang baboy ni Mang Isidro. Walang naiwan kundi dugo at ilang piraso ng laman. Wala raw bakas ng tao pero may nakita silang mga yapak na parang paa ng hayop. Pero mabilis naglaho ang mga bakas na para bang lumipad ang nagmamay-ari nito. Habang nakikinig si Melinda sa mga chismis sa palengke, ramdam niya ang kabog niyang dibdib niya. Alam niya ang ibig sabihin nun. Alam niyang nagsisimula na naman.
Pagdating ng gabi, nagdasal silang mag-ina. Sinindihan ni Melinda ang tatlong kandila at inilagay sa harap ng altar. Pinatulog na niya si Nena at bago pumikit, binigyan niya ito ng rosaryo. "Huwag mong bibitawan yan kahit anong mangyari," sabi niya. Makalipas ang ilang oras, habang tulog na ang bata, may marahang kumatok sa pinto. Tatlong beses. Tahimik ang paligid, walang hangin, walang kahit anong ingay ng mga hayop o insekto. Pagkatapos ng ilang segundo, narinig niyang may boses sa labas. "Magandang gabi po, Ate Melinda. Pwede po bang makisilong? Nasarahan po kasi ako ng pinto sa amin." Pero kakaiba ang tinig. Mababa, mabagal, at parang sabay-sabay ang tunog na parang may dalawang bibig na nagsasalita. Hindi gumalaw si Melinda. Tumahimik siya, pinipigilan ang hininga. Maya-maya muli itong kumatok. Ngayon ay mas marahas at gamit ang boses ng asawa niya. "Melinda, alam kong nandyan ka." Napalunok siya. Sabay hinila si Nena papasok sa kwarto. Isinara niya ang mga bintana, isinuksok ang rosaryo sa ilalim ng unan ng anak at binulungan ito. "Anak, ano mang marinig mo, huwag kang lilingon, huwag kang sisigaw." Ngunit hindi pa man sila nakakapagtago ay may narinig na silang kaluskos sa bubong. Dahan-dahan gumapang ang tunog, paikot-ikot sa kisame, parang may mabigat na nilalang na naglalakad sa itaas ng bahay.
Maya-maya, tumigil ito. Tahimik. Hanggang sa biglang bumigay ang isang bahagi ng bubong. Pumasok ang malamig na hangin at amoy ng sariwang dugo. Sa liwanag ng buwan, nakita ni Nena ang isang nilalang na nakabitin sa bubong. Isang babae. Mahaba ang buhok, maputla ang balat, at may mahahabang kuko na parang bakal. Dahan-dahan nitong inilabas ang mahaba, matulis na dila. Dahan-dahan, papunta sa kanyang ina na tila natutulala sa kaba. Napatakip si Nena sa bibig, pero nang maramdaman niyang malapit na ang dila sa tiyan ng ina niyang si Melinda, ay hindi niya na napigilan. Napasigaw siya.
Nay! Biglang nahimasmasan si Melinda, napalitan ng kagustuhang mabuhay ang kaba niyang nararamdaman. Kinuha ang buntot pagi na nakasabit lang malapit sa kanya at hinampas ang dila ng nilalang. Ali-alingawag ang isang nakakasindak na sigaw. Tumalsik ang dugo sa dingding. Agad na lumipad palabas ang aswang, kumakampay ang pakpak. Pero bago ito tuluyang mawala, tumigil ito sa ere. Nilapitan ng liwanag ng buwan ang mukha nito. At doon, nakita ni Melinda ang hindi niya inaasahan. Ang mukha ng halimaw ay mukha ng kanyang matatalik na kaibigan at kapitbahay, si Rosa. Naalala niya ang mga araw na magkasama sila nito. Laging nagbibigay ng prutas, laging nakangiti, at laging nakikialam sa kung anong iluluto niya. "Rosa!" sabi ng tinig mula sa dilim. "Hindi pa tayo tapos. Babalik ako. Kukuhanin ko lang ang pinaalaga ko sa'yo." At saka ito naglaho, kasabay ng malakas na hangin. Kinabukasan, walang nang nakikita kay Rosa. Sarado ang bahay niya. Pero sa ilalim ng pinto, may tumutulong likido, kulay pula, parang dugo. Dahan-dahan nitong binuksan ng mga tao sa baryo at magkasamang pumasok kasama si Melinda. At sa loob, nakita nila si Rosa, nakahandusay, manginginig, at may malaking sugat sa dila. Hindi na ito mukhang tao. Ang mga kuko nito mahahaba, ang balat kulay abo, at ang mata kulay dilaw. "Melinda," imay na sabi ni Rosa, "sinumpa ako noon pa. Gutom na ako. Ang dugo ng sanggol lang ang makapagpapalakas sa akin. Mas mahaba naman ang pinagsamahan natin dyan kaysa sa nasa tiyan mo. Ako rin ang tumulong para makalaya ka sa manluloko mong asawa." Ibinahagi rin ni Rosa kung paano niya winakasan ang buhay ng asawa ni Melinda at kung gaano kapangit ang lasa ng laman nito.
Tumulo lang ang luha ni Melinda, magkahalong galit at kaunting awa ang nararamdaman niya para kay Rosa. "Kaibigan kita, Rosa, pero hindi ko hahayaang makuha mo ang anak ko." Itinusok niya ang matulis na kahoy na dala niya sa dibdib nito. Muling sumigaw ang nilalang bago tuluyang nangisay at naging abo. Lumipas ang ilang araw at nanganak si Melinda sa tulong ng mga kapitbahay. Ligtas siya, ligtas ang sanggol, at tahimik na ang baryo. Pero isang gabi, habang tulog silang mag-iina, nagising siya sa iyak ng kanyang sanggol. Nilapitan niya ito, pinatigil, ngunit habang binubuhat niya ang bata, may narinig siyang bulong mula sa labas ng bintana. "Melinda, akala mo tapos na tayo?" Kasabay ng bulong, may narinig siyang mahina, pamilyar na tunog mula sa bubong. Tumayo ang balahibo ni Melinda at dahan-dahan siyang lumingon sa bintana. At sa liwanag ng buwan, nakita niya ang bakas ng kamay sa bintana. Mahaba ang kuko, basa ng dugo. Yunakap niya ang kanyang anak ng mahigpit, sabay dasal ng Ama Namin habang tumutulo ang luha. Sa labas, ang tunog ay mas lumalakas at nang biglang huminto ito, tumigil din ang hangin. Tahimik. Pero mula sa itaas ng bahay, may isang boses na bumubulong. "Hindi mo ako kayang takasan, Melinda. Ang dugo ng batang yan ay para sa akin." Muli, ihip ang hangin, napundi ang kandila, at sa dilim narinig niya na parang may mga pakpak na dahan-dahang lumalayo. Pagdating ng umaga, walang bakas ng kung anuman. Pero sa bubong, may naiwan na mga marka. May bahaging sira at may bakas ng tuyong dugo. Simula noon, wala nang gustong tumira malapit sa bahay ni Melinda. Lumipat na rin sa Maynila ang mag-iina. Pero hanggang sa tumanda si Nena, hindi niya na makakalimutan ang tunog na yon. Tuwing bilog ang buwan, kahit nasaan siya, parang naririnig pa rin niya ito.
At sa baryo ng San Roque, sinasabi ng mga matatanda na kapag may katumak sa bahay mo tuwing gabi, huwag kang sasagot, huwag kang tatanggap ng bisita dahil baka hindi tao ang kumakatok. Baka siya na yon, ang kaibigan mong aswang.